Let's go! Pupunta tayong kubo. Papasyal ko kayo sa kubo. Tayo'y maglalakad lang. Ito ang ating tatahakin. Tatahakin natin ang bukid. Ayun sila. Nagpa-practice mag-e-bike. Si Baby Kulit. Hi! Eto na tayo sa aming kubo. Ang bilis, no? Ang aming halaman. Chinining! Papasyal ko dyan. Wait lang. Papasyal ko kayo. Ikot tayo sa tamang daanan. Nandito na tayo! Hello, Hachi! Bubukas muna natin ang gate. Hello, Hachi! Hi ka! Hi! Oh. Hello, Trina! Sasara muna natin. Hi! Oh, ito ang aming kubo. Yan ang kubo namin. Pahalaman. Oh, eto na yung pintuan. Ayan. Sinaraduhan nila ako? Mama, sinaraduhan niyo ako? Ayan. Oh, pasound ang kubo. Oh, video okay. Oh. Oh, di ba? Labas tayo. Oh. Oh, ayan, nagpa-practice mag-e-bike. Ito ang aking, oh, tricycle ni tatay. Ha? Ano? Anong andar? Atras? Ayun. Opo. Oh, nalunod sila nung bagyo. Kaya yung iba na deads. Nalanta. Hmm. Hmm? Lubog sila as in nung Ulysses. Hmm. Nangaluntoy. Hmm. Bushing na deads. Hmm.
Namatay ang aking bell pepper. Ano to? Upo. Pagkakaalam ko, upo. I'm not sure. Ayun, kay mama sa loob. Upo, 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 upo. Pechay at mustasa. Tananan! Oh, that's the pechay. And this is mustasa there. Oh. Talong, papaya, kamatis, ito kalamansi tsaka lemon. Oh, may flower na oh, ang aking tomato. Mm. Diba? Talong! Yung papaya, nalunod na tigok na talaga. Wala na. Mm. Lunod na lunod to nung Ulysses. Buti nag-survive pa yung iba. Lalo naman itong mga pechay, tsaka mustasa, talong, upo, as in lunod sila. Mm, nanguluntoy na yung sili. Mm, pero marami naman bunga. Mm. Eto, ano ba to? Ah, hindi ko alam kung anong puno to. Mm. Sila nanay yan, tanim nila. Mm. Ito ang aming kubo. Pushing! Oh, binaha din to. Oh, di ba nandito yung video? Okay, party party, tsaka yung speaker. Oh. Sing! Yung mga snake plant ko. Oh. Party party. Mm. Oh, sige na. Bye! Mga goose! Daming goose! Oh. Hi, Baby Colette. Bye-bye, Achi! Bye, Katrina! Oh. Bye!